Ito. Oh, grabe. Napakalaking barakuda. Yung! Woo, laki! Ah! Oh, laking barakuda. Mm. Ah, guys, laking barakuda oh. Thank you. Salamat po sa Panginoon. Salamat. Balik. Yan. Ah, huli na. Tambakol na maliit. Nipis ng tama. Eto na. Oh. Sarap ang ihaw. Ito. Woo. Woo. Pang-ihaw. Ayan guys, nakadalawang piraso tayong maliit. So, salamat mga kaibigan sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Sana ituloy-tuloy ninyong suportahan at pakishare at pakipollow ang aking video. Pakibigay naman po ng star. Salamat po. Salamat nga po pala kay Insang Arthur. Salamat sa kay Insang Arthur. Nagbigay sa akin ng star. Saka kay Insan Romel. Salamat. Insan Romel na Moral. Salamat sa inyo mga kaibigan, mga kapatid, ah, mga pamangkin at pinsan sa inyong pagsuporta. So yan guys, hanggang dito na lang ating video. Full storage na. Bye bye!